<laughs> Grabe mga ate ko.
Alright guys, so tuloy, tuloy.
Hi guys! So ngayon guys ay samahan nyo na kami sa silop. So ngayon guys ay mangunguha kami, mangunguha. <laughs> So guys ay ngayon guys ay bi- bumi- bibili po kami ng ano, and coconut that is giant milk. <laughs>
Oh my God.
So guys, pahingi pera. <laughs> Eh.
So sino mga kasama mo ngayon?
Ang kasama ko ngayon ay si Kyle Happy Bob and si Rio J. Sumailo and si Jacint Calape. So ako ako din guys, si John Dave Eperma.
Alright, sige.
Hi guys. So ngayon guys, kahit maulan guys, tuloy na tuloy pa rin kami kasi para para sa vlog namin. So ngayon guys, samahan nyo na lang kami doon sa silop.
Let's go guys.
Alright, so kung makikita nyo guys, napakaulan. Actually, mahina lang yung ulan pero tuloy-tuloy. Pero still tuloy pa rin yung uh, ating mga cubsters. Kasi nga nakapaghanda na sila. Kahit uh, lima lang kami. Pero at least meron kami bago rito. Cousin to ni John Dave. Papasalamat tayo sa mama niya. Shout out. Shout out sa mama mo.
Siguro
Ako, ang mama ko po si Lorna Ferma, Pitanyo Bulabog. Siya po ang nagbigay sa akin ng pahintulot na mag-ingat.
Oh, shout out.
Shout out po.
Ayan.
Lorna Ferma Pitanyo Bulabog Ferma.
So, naging uh, palaging outing namin yung Matignaw Cold Spring. So, doon din kami pupunta ngayon. Though, ang plano talaga namin is bumili ng buko. Kaso, yun nga, kulang kami. Kulang kami ng budget. So, maybe,
Kung mapapansin nyo lang guys na na bukid yung ano yung dinadaanan namin kasi dito ay malapit lamang. Kung doon tayo sa ano sa daan na totoo, ay totoo daw. Sa kalsada, hindi malayo doon guys. So ngayon guys ay dito lang kami dadaan kasi malapit lang dito.
so shortcut bali to.
Oh, shortcut. Hi guys.
Hi guys, welcome to vlog.
Kaya pa, Rio? Kaya pa.
Hello guys, welcome to vlog.
Kaya mo pa ba?
Yes.
Okay, very good.
Hindi po kami susuko.
Hindi daw siya susuka.
<laughs> Tignan nyo guys kung gaano kagana yung tanawin doon.
Magana man ka ha.
Ay kaganda. Ang ganda ng tanawin doon.
Skating.
Tignan nyo guys kung gaano kaganda yung view. At uh, tsaka yung napapansin nyo lang, ang daming bahay dyan sa baba. Kasi, na, iwan ko lang.
Oh guys, sakto po yun. Sobrang taas po dito. Ang habog po, ang habog.
Habog na. Ako ba? Sobrang haba. Dari ba diri matik kara?
Basta.
Automatic.
So wala kaming magawa guys.
Wala kayo magawa guys, so dito na lang kayo dumaan.
Diskartehan po natin guys ng gamit ang bato.
Da. Automatic.
Automatic.
Dahil
So yan guys,
Tara
makakawagi sa
ganyan kami kamatik.
guys, dito na lang po sa dadaan.
So guys, ganyan kami, ganyan kami ka.
Let's go. Baka po tayo mabasa.
Oh, di ba? Kung nagpabasa pa nimo. Basa gyapon tanan.
Masa gyapon ya diri kawagi.
Alin na. Uy na mahimo.
Honestly, wala nabasa ako. Wala nabasa sa line.
Uy na mahimo guys ah. Ano kaluoy.
Dali dito.
Guys, mga sapatos po namin.
Naluwi na.
Wala ka nang magagawa.
Waterproof po ka daw.
Grabe na kalimpyo.
Waterproof ini, waterproof. Hindi na kasi
<laughs> Waterproof!
Water, water, waterproof, oh, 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 bula-bula raw,
<laughs>
Oh, waterproof po, waterproof.
bula-bula raw, bula-bula. Oh, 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 bula-bula raw, bula.
Yan may lagi. Oh, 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 wala pong gawas. Oh.
Sapatos.
Oh, bula-bula
Grabe pa nga
Galing
lang po.
waterproof.
matik waterproof ko kay may tubig ko, may tubig pero sa suyod gabi ka po na.
Mga mahalo, no? Tara na, tara. Diretso.
Roy.
So guys, mananghalian muna kami ngayon.
Waterproof!
Doon po kami kakain guys.
Kita niyo po yung sapatos ko, waterproof.
So yun guys, dahil gutom na po yung mga kasama namin. So mga so kakain po muna kami ngayon ng tanghalian.
Hindi po ako gutom. Ako po ay sing gutom. Oh. Dala.
Siya po ang sing gutom, ako naman po ang patay gutom.
Hala.
Wow! Galing!
Dapat shout out kay Derin.
Shoutout nga pala sa sa boyfriend ni Ria J.
Ay, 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 ay.
Sumailo na si Neren.
Guys,
Ay, ay.
kalimutan ko pala, shoutout po pala kang Diring yung atin po.
Aw. <laughs>
Aw.
Pastilan.
Shout out sa putik.
Na.
<laughs>
Gaway, jo, na boto.
Ang biskat doon.
Ha?
Ang biskat dyan ng sapatos.
Ay nga, yung pang-boy scout man dyan na sapatos. So ngayon guys ay mahirap pala yung daanan namin kasi ang putik at saka mabasa lang yung sapatos namin. Talo.
Hindi, palatanin ko rin.
Ay, grabe kagana diri mo.
Ko rin eh.
Grabe, diri kagana magbuya ba? Simple na na ba eh.
Amo yung pinatlanan ng style.
Wait.
Ay,
Ba't nga tanan nato ato dili ng galon para hmm. Board. Ito sinto na hogsak bahala.
So ngayon guys ay kakain na po kami.
Gawat daw ini.
So so
ali kayo guys.
naglaloading po ako guys, pasensya na po. Titingnan ko lang po kung anong ulam dito. Ay mali.
So guys, hali kayo. Bibigyan ko kayo ng ano, nokos na sigarilyo.
Wow, sarap ng ulam ah.
Ay tabako pala.
Ha, tabag.
Tabako.
Sarap yan guys, sarap.
So meron tayong pusit, tsaka isda. Sarap ng isda ah.
Pusit.
Oh guys.
Meron po tayo.
So guys, ang ulam po namin dito guys ay prinito.
So guys, tara guys, samahan nyo na kayong pagkain. Tara,
Wow.
Mer meron po tayo.
ano na kayo kayo?
Dire.
Wow, goodness. So, yun.
Ito.
Meron po tayong sili.
So ngayon guys ay may prinito po
Wow!
Ah, lagay nyo yan.
tayo guys.
Pamigay naman kayo dyan.
Yawa. Ang may sayawan pa.
So, shout out nga pala sa, ano, sa nagpasakit sa akin heart, na si,
Wait lang bro. Bro.
Anots.
na si Juliet Rosanota. At sana mag, mag-ingat na lang siya sa kanyang bago.
Ha?
Hotdog.
So guys, may ginamos diri guys.
Ito po yung pambansang pagkain ng Pilipinas, guys.
Guys, favorite ko po guys.
So guys, ang ulam po nila guys eh, parang aswang guys, may ngipin po guys oh. Tingnan nyo guys.
Ito po yung guys, yung pambansang um, ulam ng ano, in Pili- Pilipinas.
Mukhang piranha to guys. Guys, may piranha dito guys oh.
Ay, gara-gara ni Joko Noy, sa tunoy.
Diyan na gara-gara yoy.
Piranha naman na isda.
Alright, so kakain muna kami guys.
Uy, uy.
Dira, dira.
Sana ulo, may Jollibee.
Napakaganda ng view dito banda guys. Tingnan nyo oh.
Kapo ka magsayobing ni Elbo para
Yan.
Guys, may piranha diri guys.
magkakilaya-kilaya na kamo. Awat na lang ako pabing, dungaga pa ito pan kuyang rayon sa ako.
Pangan tusog ko.
Talo naman kau kay.
Kaya mo dito bigyan.
Daw. Ano ka?
God!
Bakit ba ako linoko?
Pangit daw.
Bakit meron kang kabit? Kaklase lang sa pala natin!
Kasi, ay, kasi gamay mo daya-daya.
Ah!
<laughs>
Huwag kang umiyak, pare!
Kita
Kasi gamay ng titi mo.
Ribansa! Kita nakasama
Hoy, mo yan!
Ayan mga
paglaslas ako.
Amo ka ba dyan?
Eh,
Ko naman ang lahat.
Oh. Oh.
Eh,
Oh.
inigugol ko
Ting
lahat ng oras ko sa'yo para maramdaman mo
No.
Tagay, pre!
lang na ganyan kita kamahal, pero para ayaw <laughs> sa'yo ang lahat, jaway kamutanan.
Tagay!
So,
Oh!
Ano daw? Ayoko daw.
Tagay!
Ah, tagay!
Tagay!
Tagay! Ako, ako.
Mga mga dagdag mga dagdag baw ang
<laughs>
ano to? Boyset ka talaga!
bato. Mga abnoy.
Bato ba dyan? Wala kadlok! Wala kadlok! Wala! Wala kadlok! Oh my God! Oh my God! Dancing lady! Ay, dancing lady ay.
Ayan na. Kakao na nga ni Anukos.
Jordan twenty-four.
Alat sa dirt.
Sana to. Oh, si Perma to Perma. Number eighteen, tumira sa tres!
Varsity!
Bagsak talunes!
Pasok!
Pasok.
Hi guys.
Pasok sa basi. Ba?
Sige na, meron kami na-discover sa tulong ng tong mga
Inaya, bitik ya, bahala ang biyak.
Uy, so ngayon kasi nakakita po ako ng mga lapis guys.
batang to.
So ngayon, may,
Wala.
Ayoko sumama, ayoko nga.
ay mapanggamit na po sa pag-aaral. So ngayon sir, mamimigay ako ng mga tao.
Ay, panatag.
Lumapit kayo dito, isa.
Uy! Yo! Yari yo!
Oh. So ngayon kasi mamimigay, mamimigay pa ako.
Alright, so sabi meron daw dito river, sapa. Check lang natin ang totoo sabi nila. Ah, ito pala. Ay, oo nga.
Lagi bati?
Ah, dire.
Tara, tara na sama. Na, amo rin.
Ah, dako.
Amo rin taglaong.
Ah, dako. Delikado man diya.
Ito ano?
Delikado diha.
Oo, yung mga sawa kalubog. Ba sa sunod kanihan rin nato.
Hmm.
Oh, sige, sige. Pagdantarongan ko.
Tara.
Yan, hinahinay na kuya, basin sa
So sa susunod na namin yan pupuntahan.
Kaya, so guys, sa susunod na lang namin yan puntahan.
Hindi ako.
Kasi hindi ma anlubog guys. Hindi ma ano, baka baka mer baka meron ahas diyan.
Hindi po kami yan dyan makontento. Pangit. Joke lang. Tignigang.
So guys, nakikita po ako ng karton. Ay, delikado.
Ngayon po, pupunta po tayo doon sa atin po pupuntahan. Joke lang. Sinigang. Tara guys.
So ngayon guys, ay dahil malapit na po kami sa Matignaw, uuwi na po kami. <laughs> Joke lang.
Lubog man.
So guys, nakikita po ako ng flashlight ay, este, dahil pala lang.
Hello guys, pupunta na po kami sa Matignaw.